Hi guys, good afternoon po. Ngayon po guys, andito kami sa carport at ito po ay nagpapakilo na kami ng mga kinuha ng gulay. Ayan po, para malagyan ng tam price. Ito ang ating mga ano, ayan, bisig busy. -busy. Ayan na. Ito naman ang pag-video. Pero hinahide ko lang pang aking camera at nakakahiya na Ito si Baba, ako okay. ay tag-tulak ng bisisa sasetu well, uh, eh oh yang kaitna tokasir eh uh, ni sa eh den map up nice type personally ini sa trolley ng aming mga pinalagyan ng tag guys ayan gala gala na naman po guys at ngayon na ititingin kami ng karni ayan punta tayo sa karnihan guys ayan mga iba ibang karni po yan ayan ito ay sa malang namin. Tapos kami dito sa isla. 2095 bisugo ito ako Twenty ninety five bisugo. dito makapag ano na, video ng maayos kasi nahiya din ako makita na nagbibidyo ako. Pasimple lang ba? Nagnanakaw na ko lang magbidyo. sulat daw kung may kuwakin na ako ipabalik ko ipabalik ko yung malaki ko ipabalik ko yung malaki sa ako patatas. Ay, si ang um, tumutulak. Ako naman dito pa simple naman um, ako ng bibit ba? So, Para lang may maibang upload tayo sa atin. Hindi ka dapat anihin para sa kanila. Hoy, 'yung lakiyan. Kasi super 'yung sa pamilya ata 'yan na naman kasi dalawang troll yun, Ito 'yung bawa ko sa ayun ni isa. Yun, isa. i so... no, no, ito ah, paldo sungi may hilain na kulit ng trolley ito si baba sa si baba ito siya kasi may nakulit may nakulit na si ito sa baba ito na baba ito sa you mm -hmm.